Meron nga ako mga pa-orders ulit ngayong araw mga mamis, pero bago ko nga lutuin or gawin yung mga yon ay kailangan ko nga munang unahin lutuin na magluto ng ulam namin ni Athena. Pagkabangon ko nga kanina sa higaan ay nakapagsaing naman na agad ako dahil alam nyo naman ito yung matagal lutuin kaysa sa ulam. Bali ang lulutuin ko nga palang ulam ngayon mga mamis ay fish fillet. Nag-request kasi kahapon si Athena ng isda kaya naman nagpunta na lang kami ni Daddy ng Puregold para nga bumili netong fish fillet. At dahil nga dalawang malaki naman yung nabili namin, kahapon ito yung ulam ni Athena at ngayon ito ulit yung papaulam ko sa kanya. Tinimplahan ko lang naman to ng asin, paminta at pagkatapos kinut ko lang siya sa cornstarch na meron ding asin at paminta. Mas okay kasi kapag cornstarch mga mamis kasi nga mas crispy siya. Mas okay pa talaga sana to kung deep fry, kaya lang alam niyo naman nagtitipid ako sa mantika. Isang pirasong isdang malaki na lang to mga mamis, pero tignan nyo naman nakaluto pa ako ng marami. Ito tong niluto ko na to ay hanggang gabihan na nga namin. Madalas yung ganitong klaseng fish fillet, ito rin yung mga ginagamit sa pagluluto ng sweet and sour fish para nga hindi ka na mahirapan magtinik kasi nga yung mga ganitong klaseng isda ay wala talagang katinik-tinik. At bukod doon, malambot talaga yung mga ganitong klaseng isda mga mamis, yung mga fish fillet na nabibili nga sa mga supermarkets or groceries. Dapat nga talaga ang lutong gagawin ko dito ngayon ay sweet and sour kasi nga kahapon naman ay nakapagprito na ako. Pero ang problema dahil nga nagmamadali na ako nung mga araw na to at kinukulang na ako sa oras, ito nga't pinirito ko na lang ulit. Sabi ko nga next time na lang ako magluluto ng sweet and sour fish. Natapos ko na nga iprito lahat ng fish fillet. Bali ang sunod ko naman ginawa ay nilinis ko nga muna yung induction cooker bago ulit ako magsalang ng kawali. Ito na nga lahat ng naprito ko, itatabi ko lang to sa lamesa para pag naisipan ni Athena kumain ay doon na lang siya sa lamesa magsasandok dahil magluluto pa nga ako dito sa kusina. Nilagay ko na nga dito sa kawali yung nabili namin kanina ni Daddy na gata. Bali dalawang gata pala yun mga mamis, tapos pinapiga ko na din doon para nga hindi na ako mahirapan. Napansin ko na medyo maliit nga yung sinalang kong kawali kaya naman tinransfer ko dito sa mas malaki. Ito nga't medyo naluto na yung latik kaya naman itinanggal ko na dito sa kawali. Bali naglagay ako ng brown sugar dito sa kawali at pagkatapos naglagay ako ng tubig. Hinalo-halo ko nga lang hanggang sa matunaw yung brown sugar at pagkatapos pinakulo ko lang din. At nung kumulo na nga inilagay ko naman na itong nabili naming buko ni Daddy. Hinalo-halo ko nga lang ulit to mga mamis at pinakuluan ko lang din ulit hanggang sa kumapit yung tamis or yung asukal doon sa may buko. At nung medyo lumapot na nga mga mamis at kumapit na yung tamis ng asukal doon sa buko, inahon ko na nga siya. Bali ang sunod ko namang inilagay dito sa kawali ay yung binilog ko kanina or tinimplahan ko kaninang glutinous. Nung naglutangan na nga yung mga pinaglalagay ko kaninang pabilog na glutinous, ibig sabihin ay luto na yan. Doon ko naman na ibinalik kanina yung minatamisan kong buko. Parang palitaw lang din naman itong ginawa ko mga mamis. Ang kinaibahan lang ang tawag dito ay palitaw sa latik na may buko. Pagkalagay ko nga ng buko mga mamis, ang sunod ko namang inilagay ay yung ginawa kong latik kanina. First day pa nga lang ng September mga mamis ay nagchat na sa akin yung nag-order neto at ang request talaga niya ay damihan ko ng latik pati na rin ng buko. Di talaga ako nagpapa-order niyan mga mamis, pero yung nag-order kasi sa akin nito, nag-request siya na baka pwede daw ganun yung gawin ko dahil nga alipin tayo ng salapi, syempre nag-go lang ako. Total naman ay marunong naman talaga akong gumawa nun dahil pangatlong beses ko nang gumawa nun at ngayon na lang ulit dahil matagal na yung huling nagluto nga ako nun. Bale ang sunod ko namang isinalang mga mamis ay ang aking walang kamatayan na pichi-pichi. Mabilisan lang to mga mamis kasi nga nagmamadali na talaga ako nung mga araw na to.
Itinransfer ko na pala yung ginawa kong palitaw sa latik na may buko dito sa my Tupperware. Hindi ko nga muna siya tinakpan kasi nga baka mag-moist, pumatak-patak lang yung moist doon sa may pinakasabaw. Pagkatapos nga yung pichi-pichi nung lumamig na ito at inilagay ko na dito sa may bilao at nilagyan ko ng napakaraming cheese. Sa totoo lang mga mamis, ang order lang talaga niya sa akin ay itong palitaw sa latik na may buko. Hindi talaga siya nag-order sa akin ng pichi-pichi. Pero dahil ang laki kasi mga mamis ng sobra sa binayad niya sa akin or binigay niya sa aking tip, sabi ko nga ay gagawan ko na lang din siya ng pichi-pichi para nga mas marami siyang madala sa office nila. Masaya naman ako dahil sobrang laki nung tinip sa akin mga mamis. Pero ganito talaga ako kapag alam kong sobra-sobra yung binigay sa aking bayad or tip or kahit ano lang yung order niya, gumagawa or nag-iisip ako ng paraan kung ano ba ba yung pwede kong idagdag sa order niya para nga hindi naman nakakahiya din. Medyo lumamig na nga yung palitaw sa latik na may buko, ito nga tinakpan ko na at pagkatapos tinakpan ko na rin yung pichi-pichi na gawa ko. Tinakpan ko lang siya ng foil at pagkatapos nagpatulong na nga ako kay daddy na itali ito. Dapat nga mga mamis, four p m ay nandun na to sa opisina nila. Bali dadalhin pa nga to doon sa may Malate, Manila. Pero alas tres na nga ng hapon ako natapos mga mamis, kaya naman ito nga sobrang nagmamadali talaga ako at hindi ko alam kung saan napatungo nga itong ginagawa ko. Pero natapos ko naman siya ng matiwasay at maayos mga mamis. Ito nga't nilagay ko na sa plastic at pagkatapos naglagay din pala ako ng mga lagayan kasi baka mamaya wala silang paglalagyan ng kanilang mga palitaw sa latik. Syempre may sabaw yun and masarap din talaga yung sabaw nun. Naalala ko nga dati mga mamis nung bata ako kapag sumasama ako sa tita ko na magtinda sa mga dayo-dayong lugar, sa mga probinsya, ay yun talaga yung madalas kong bilhin kapag meron ako nakikitang nagtitinda kasi masarap talaga yung mga ganong klaseng pagkain na kakanin. Kanina nga habang inaasikaso ko yung pa-order, habang nilalagyan ko ng cheese yung pichi-pichi, ay nagpabook na talaga ako sa Lalamove. And maya-maya nga ay dumating din naman, sakto naman din ay natapos na kami ni Daddy. Si Daddy na nga yung bumaba kasi alam niya na pagod talaga ako kakamadali ko. Yung bayad pala sa delivery fee neto mga mamis ay dun na sa nag-order. Pero syempre dahil malaki nga yung binigay sa aking tip, nagbigay na din kami dito sa rider ng pangmerienda niya. Hindi rin kasi biro yung tatahakin niyang biyahe mga mamis kasi mula dito sa North Caloocan papunta ng Malate, Manila. Medyo nakahinga na nga ako ng maluwag mga mamis dahil finally hindi ko na nga kailangan magmadali. Ito nga't naupo muna ako at ininom ko muna itong buko juice na binili namin kanina. At dahil medyo nakapagpahinga naman na ako, ito nga't bumalik ulit ako sa mga gagawin ko. Hindi ko nga muna i-vacuum tong basahan na nabili ko dahil kailangan munang walisan yung pinakailalim nito. At least once a week mga mamis, talagang pinapagpagan ko to, nilalabas ko to para nga kahit papano ay mawalisan ko yung pinakailalim. Hindi naman ganun kabigat to, kaya kayang-kaya ko na at hindi na nga ako nagpatulong kay Daddy dahil sakto din naman talaga ay merong ginagawa si Daddy. Sinampay ko na nga dito sa may sampayan namin sa labas at pagkatapos ito nga't pinagpagan ko na. Sakto naman meron ako nakita dito sa labas na brush. Hindi ko alam kung kanino to pero isang linggo na talaga tong nandiyan dyan lang sa may terrace.
Kada dalawang linggo or kada isang buwan nga mga mamis ay meron talagang naglilinis dito sa may apartment. Pero hindi naman yung mga loob ng apartment, yung mga hallway lang naman pati yung mga hagdanan. Feeling ko nga isa kanya tong brush na to, pero itatabi ko na nga lang para kapag nakita ko ulit siya, ibibigay ko na lang sa kanya kasi baka hanapin din niya. Nung natapos ko na nga pagpagan, dahil hindi naman to basa, ito nga ipinasok ko na ulit siya dito sa loob ng kusina. Nagwalis muna ako sa tiles para nga siguradong wala nang dumi. Ako sa kusina, ito nga't maghihilamos na ako. Pero bago ako maghilamos mga mami, hayaan nyo nga ipakita ko muna sa inyo itong mga dating pimples na malalaki na ngayon ay maliliit na. Gaya nga nung sinabi ko sa inyo nang nakaraan mga mamis ay napakatigyawating tao ko talaga at napaka-oily talaga lagi ng mga face ko. Hindi talaga ako pinanganak na makinis ang muka. Kung babalikan nyo nga yung mga dating vlog ko mga mamis, yung mga unang-una pa ay mapapansin nyo talaga na ang laki ng pinagkaiba ng mukha ko dati sa mukha ko ngayon. Kasi nga ang sabi ko sa inyo ay hindi talaga ako mahilig maghilamos. Tuwing pagkagising ko talaga ay diretso kilos na talaga ako ng mga dapat kong gawin. Pero every time nga na tumitingin ako sa salamin at nakikita ko talaga na parang ang itim ng mukha ko, ang dry, tapos ang dami pang dark spot galing nga sa pimples. Naisipan ko nga na kailangan ay araw-araw na ako maghilamos tuwing umaga pati na rin gabi bago matulog. At ang laking tulong nga sa akin mga mamis itong ginagamit kong sabon. Charcoal niacinamide soap pala itong ginagamit ko mga mamis, and ang ganda talaga nito sa mukha ko kasi nga pag may tigyawat ako ang bilis matuyot at pagkatapos yung mga dark spot talaga ang bilis maglighten. At bukod doon mga mamis, tuwing pagising ko ng umaga ay hindi na ako oily face. Dati kasi tuwing pagkagising ko ay grabe talaga ang mantika ng mukha ko. Kung gusto nyo nga din subukan mga mamis itong sabon na ginagamit ko, ilalagay ko na nga lang dyan sa baba yung link kung saan to pwedeng mabili. At mag-check out na nga kayo mga mamis kasi pag naubos yung stocks neto ay three weeks pa bago ulit magka-stock. Hindi ko alam kung bakit pero ang tagal talaga niya magka-stocks. Pagtapos ko nga maghilamos mga mamis, tignan nyo naman mukha na ulit akong fresh. Hindi ako nagpupulbo sa mukha ko mga mamis or naglalagay ng foundation kasi nga mabilis akong tigyawatin kapag nagaganon ako. Kailangan ko nga palang lumabas mga mamis kaya naman nagsuot ako ng cardigan at pagkatapos nag-lip gloss lang ako. Kasi nga pupunta ako sa school ni Athena, kailangan namin magbayad ng tuition niya dahil kinabukasan ay exam na nila. Dalawang buwan na talaga kaming hindi nakapagbayad ng tuition pero isang buwan lang muna yung babayaran namin para lang makapag-exam si Athena kinabukasan. Sabi ko nga sa inyo mga mamis, hindi maganda yung pasok sa amin ng September kaya naman hindi kami nakapagbayad ng tuition niya noong nakaraang buwan. Pero sa school naman nila Athena mga mamis ay okay lang naman kahit hindi mo agad mabayaran yung dalawang buwan. Pero para hindi nga kami mabigatan kung sakaling magkaroon na kami ng budget, ito binayaran na nga namin yung isang buwan para sa susunod nga ay hindi na ganun kabigat. Pwede rin naman unti-untiin bayaran yung natitira pang isang buwan at pagkatapos para sa susunod na buwan nga ay hindi na ganun kabigat. Pero hindi na lang muna namin unti-untiin kasi may mga kailangan pa nga kaming bilhin. After ko nga magbayad mga mami, sa ito nga dumiretso uwi na ako. Bumili nga lang pala muna ako ng fishball tsaka kwek-kwek kasi request ni Athena. At pag uwi ko nga nagpahinga lang ulit ako ng konti at pagkatapos ito nga't nag-aayos na ako para maligo. Dapat pala hindi muna ako naghilamos kasi maliligo din pala ako. Naalala ko kasi hindi pala ako naligo kahapon. Tamang hilamos lang din. Nung mga oras nga na to mga mami ay nakaalis na si Daddy at bago nga ako maligo ay nagsalang ako ng mainit na tubig. Nagpainit ako kasi nga parang ang lamig ng tubig.
At dahil nakaalis na nga si Daddy, ito nga't wala akong katulong na magbuhos itong mainit na pinakuluan ko doon sa may tubig sa C R. Natakot din kasi ako maligo na malamig yung tubig kasi baka mamaya bigla akong trangkasuhin, lalo na nga eh ang dami ko niluto ngayong araw.